Ito po ay Hyundai Accent twenty seventeen. Ang problema po nito ay walang R P M, umaandar na po siya. Wala rin po siyang check engine. Mapansin niyo po, nag-error po yung camshaft, crankshaft positions P zero three three five. Yan pong error niya. Binabasahan nga po natin siya ay yun po. Nag-error di po talaga siya ma-delete. Ang problema po nito, walang R P M and then erratic yung idling niya, palyado yung makina. Yun po. Ang problema po nito, uh, namamatay. Pag namatay, start naman po agad. Yun ang problema niya. Ngayon, ang tansya namin, baka ako easy yung problema. So ngayon, puti kami, may pan-testing kaming sensor. Tinestingan po muna namin ng sensor. Nung tinestingan po namin sensor, ni-road test po namin yan, ang hal, hindi na po siya nagloko. Pero actually ito po ay pangalawang balik na po sa shop namin. Yan po, binabasahan na po natin yung mga ano niya. Normal naman po lahat ng binabasa natin. Normal naman po lahat ng mga reading ng sensor. So ngayon, ang hinahanap po natin ay yung mamatay siya sa takbo. Yun po ang hinahanap natin para malaman natin kung talaga sensor ang problema or wirings. Pero nung ginalaw-galaw naman po namin yung wirings, hindi naman siya namamatay. Ibig sabihin, wala po sa wirings ang problema niya. Yan, pansin niyo po, binabasahan ko po lahat yung may misfire yan. Wala po talaga siyang misfire. Pero palyado yung makina niya niyan. Hindi po ito yung unang case po na encounter namin. Ito pangalawang case na po ng Hyundai Accent itong na-encounter namin itong gantong problema. Yan, napansin niyo po yan. Tingnan po yung sensor niya, napaka parang daming debris nung ano, dumi dun sa magnet. Pero ang atin po, original din po yung pa-testing natin ng sensor.
Unti-unti lumabas yung si sakit eh.
Genuine din po.
Nung in-scan ko to nun, wala naman lumabas yun eh.
Pinalitan po muna namin ng sensor yan bago po namin itakbo ulit. Yan po, line na po ng tinakbo namin. Nakaikot na po kami ng ilang kilometro niyan. Pero hindi na po siya nagloko. So ngayon, nasabi po namin kay ma'am, i-road test niyo po na sensor namin ang nakakabit and then bumalik kayo kung sakali hindi na po siya nagloko. Pero hindi na po siya nagloko mga bossing nung time na pinalit na namin yung amin.